Mga idol at kabayan, breaking news! Mga barko ng China mas dumagsa pa sa mga katubigan ng Pilipinas. Mula sa 203 noong nakaraang linggo, umakyat ito sa 207 mga barko ng China ang nasa loob ngayon ng West Philippine Sea. Hindi lamang yan, mga kabayan, limang mga barko ng China kabilang ang isang Chinese research at survey vessel ang lapit na sa El Nido, Palawan at sa Recto Bank na mayaman sa oil at gas. Aba, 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 ipinapakita ng China na ito talaga ang rason kung bakit gusto nilang makuha ang West Philippine Sea dahil sa mga kayamanang nakatago doon na dapat ay para lamang sa mga Pilipino. Ito ang dahilan kung bakit si Representative Erwin Tulfo ay nanawagan sa Marcos Administration na tanggapin na ang tulong na alok ng Amerika ang sumama ang puwersa ng Amerika sa mga misyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Payag ba kayo, mga kabayan? Eto pa, naglunsad din ang China ng military drill sa South China Sea na nakaharap sa Panatag Shoal. Kita ang ilang mga fighter jets ng People's Liberation Army Navy na sakay sa kanilang aircraft carrier malapit sa Hainan at Paracel Island na kontrolado ng China. Ano ang ibig sabihin nito? Tinatakot ba tayo ng China? Alice Guo isinulat sa papel ang pangalan ng isang taong malapit sa kanya na siyang tumulong para makalabas ng Pilipinas. Inilahad ng mga senador na ang pangalang ito ay isang Chinese national, ang boss ng mga boss ng POGO sa Pilipinas.
It's a Chinese name. Hindi ako sure, baka magkamali ako.
Pero ilang pangalan, sir, ang sinulat?
Isa lang, isa lang, isa lang.
Matapos dumagsa ang mga barko ng China sa West Philippine Sea noong isang linggo na umabot sa 203. Ngayong linggo, umabot pa rin sa 207 mga barko ng China ang namataan ng Philippine Navy sa mga nasasakupan ng Pilipinas. Ang mga barko ng China na kinabibilangan ng mga barko ng China Coast Guard, People's Liberation Army Navy, warship at Chinese Maritime Militia. Simula ika-3 hanggang ika-9 ng Setyembre, 18 Chinese Coast Guard, anim na barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy at 182 mga Chinese Maritime Militia at isang Chinese Research and Survey Vessel ang nakita sa isinagawang Maritime Patrol ng hukbong dagat ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Navy, karamihan sa mga barko ng China ay nakaposisyon sa Escoda o Sabina Shoal. Kinumpirma din ng Philippine Navy na nasa Escoda o Sabina Shoal pa rin ang BRP Teresa Magbanua sa kabila ng sirang natamo nito nang sinadyang binangga ng China Coast Guard noong ika-31 ng Agosto taong kasalukuyan, kahit nabutas ang barko ng Philippine Coast Guard. Ayon sa militar ng Pilipinas, ito ay matibay pa rin at kayang gampanan ang mga misyon nito sa lugar.
Yes, I hope that you received the updates we provided earlier. 207 total number of PLA Navy, Coast Guard, and Maritime Militia in the West Philippine Sea that we have monitored ending today, ending last night.
And sir, yung total number, itong 207, is this normal? Is this alarming for the Philippine Navy?
It is the highest we have monitored for this year.
A lot of the maritime militia are focused on Escoda or Sabina Shoal. Sabina and Escoda has been under our attention for the past good number of months because of the reported increase of crushed corals, and we have to determine if this is man-made or by force of nature. Hence, the extra patrols given by the AFP, the Navy, the Coast Guard, and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Dun sa pagtaas ng numbers ng mga Chinese vessels po sa area, meron po ba tayong suspicious activities na namomonitor na ginagawa nila, and paano natin ina-assess to and paano natin ika-counter yung dami ng vessels doon?
The numbers do not mean that there is something suspicious. In the first place, even only one ship, their presence is already illegal within the exclusive economic zone. It just so happened that because of our extra attention given to Sabina Shoal, the maritime militia numbers have also increased, focusing on Sabina Shoal.
Thank you. Any other follow-up? Yes, Mike.
Hi, sir. Bali yung Teresa Magbanua, sir, nag-iisa pa rin po ba na Philippine ship sa Escoda Shoal po? Or may plano po ba ang Pilipinas na backupan yung Magbanua po?
Teresa Magbanua is right now in Escoda Shoal, responsible for monitoring if the crushed corals are man-made. Details will have to be asked from the Coast Guard if whatever the plans are for other ships to replace or to augment Teresa Magbanua.
Yes, you may do the follow-up.
Sir, Ryan po from PTV4. Sir, just a quick follow-up lang. Yung BRP Teresa Magbanua, kumusta po siya ngayon after yung pinaka-latest na ramming incident?
The ship is still there. The men and women aboard the ship are in high spirits, high morale. The intent of the Coast Guard is to have sustained presence. The Philippine Navy and the AFP under Western Command is there to support the Coast Guard in whatever endeavor they have, not only for Escoda but for the entire total number of our features in the West Philippine Sea.
But sir, yung integrity ng ship natin, nasimulan na po ba yung pagsasaayos din sa barko? Yung butas?
Yes, the ship is still seaworthy. Whatever damage has been incurred will not compromise the overall integrity, water integrity of the ship. Hence, it is still there, performing its mission.
Suportado naman ng Philippine Navy ang Philippine Coast Guard. Kung nakapagtataka para sa iba bakit gustong-gusto ng China ang mga karagatan ng Pilipinas, lalo na malapit sa Palawan. Imulat nyo lang ang inyong mga mata, halata naman na ito ay dahil sa taglay na yaman sa oil at gas na nakatago sa ilalim ng mga karagatan ng West Philippine Sea. Bilang patunay na ito ang target ng Chinese Communist Party, namataan ni Ray Powell na ang limang barko ng China ay pumasok sa West Philippine Sea at ito ay patungo sa direksyon ng Reed Bank o Recto Bank. Apat sa Chinese Maritime Militia at isang Chinese survey vessel ang dineploy ng China sa katubigang nakatago ang yaman ng West Philippine Sea. Kinumpirma naman ng isang open source na apat nga sa Chinese Maritime Militia at isang China Research Vessel ang Haiyang Dizhi 12 Hao ay ang lapit na sa El Nido, Palawan. Isang patunay na simulat sapul ang kayamanan ng Pilipinas sa West Philippine Sea na para sa mga Pilipino ang tunay na target ng mga Chino. Ang tanong, bakit hindi sila hinarang at inintercept ng mga barko ng Pilipinas? Sapagkat ang lugar na iyan ay napakasensitibo. Bago man magsagawa ng anumang paggalugad ang China sa area, ay dapat muna silang humingi ng permiso sa Pilipinas. Sa ibang balita naman, ipinakita naman ng China ang kanilang puwersa sa mga bansa sa South China Sea. Inanunsyo naman ng China ang kanilang pagsasanay militar sa timog silangan ng Hainan at hilaga ng Paracel Island. Ang Shandong aircraft carrier ng China ay nakita malapit sa South China Sea kung saan nagsasagawa ang People's Liberation Army Navy ng kanilang military drill simula noong ika-8 ng Setyembre hanggang sa kasalukuyan. Ito ang ginagawang taktika ng China, manakot sa ibang mga bansa para makuha ang kanilang mga ilegal na mga pag-aangkin. Sa ibang balita naman, hiniling ni House Deputy Majority Leader at ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo ang gobyerno na tanggapin ang alok ng Estados Unidos na eskortan ang supply mission ng Pilipinas para sa mga sundalo na nakatalaga sa BRP Sierra Madre sa West Philippine Sea. Ayon kay Congressman Tulfo, sinabi ni Admiral Samuel Paparo Jr., hepe ng US Indo-Pacific Command, na maaring eskortan ng mga barko ng Amerika ang mga sasakyang pandagat ng mga Pilipino na nasa resupply mission sa West Philippine Sea. Ang pahayag ni Paparo ay suportado ni Major General Pat Ryder, ang press secretary ng Pentagon. Pani Representative Tulfo na ang pagpayag ng gobyerno ay magpapakita na ang alyansa nito sa ibang bansa ay hindi hanggang salita lamang at magpapadala umano ito ng mensahe sa international community na seryoso ang Pilipinas sa pagtatanggol nito sa mga karapatan sa West Philippine Sea. Iginiit ni Tulfo na ang magiging desisyon ngayon ay siyang huhubog sa hinaharap ng soberanya at posisyon ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, matapos isulat ni Alice Guo sa papel ang pangalan ng isang taong malapit sa kanya na siyang tumulong para makalabas ng Pilipinas, inilahad ng mga senador na ang pangalan ng taong ito ay isang Chinese national, ang boss ng mga boss ng Pogo sa Pilipinas.
It's a Chinese name. Hindi ako sure, baka magkamali ako eh.
Pero ilang pangalan, sir, ang sinulat?
Isa lang, isa lang, isa lang.
He is a Chinese national and allegedly, based from the reports that I have received, he fled the country and he is now in Taiwan. I heard that he is the boss of all the bosses of Pogo.
Laban Pinas.